Today, ang ating pong tatalakayin tungkol naman ito sa mga ama o, o sa mga magulang. Basahin po natin ang Epeso Kapitulo sais, versikulo kwatro. Kayong mga ama, huwag ninyong ipamungkahi sa galit ang inyong mga anak, kundi inyong turuan sila ayon sa saway at aral ng Panginoon. Sa sulat po ni Apostol Pablo sa aklat ng Epeso Kapitulo sais, versikulo kwatro, mayroon pong utos ang Diyos dito sa aral po ng Panginoon. Sabi niya dito, huwag, ni, huwag ninyong ipamungkahi sa galit ang inyong mga anak, kundi turuan, inyong turuan sila. Turuan po natin ang ating mga anak. Anong ito, ano ang ating ituturo sa ating mga anak? Aral ng Panginoon. Ang ituturo natin sa ating mga anak, aral ng Panginoon. Basahin po natin na bakit turuan natin ang ating mga anak. Sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo twenty-two, versikulo sais, turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran, at pagka siya may tumanda, ay hindi niya hihiwalayan. Yan ang kagandang aral ng ating Panginoon. Bakit natin turuan ang ating mga anak sa aral ng Panginoon? Pagka siya ay tumanda, ay hindi niya hihiwalayan. Alin yung hindi niya hihiwalayan pag siya tumanda? Yung aral ng Panginoon. Yung daan na dapat niyang lakaran. Pagka siya tumanda, ay hindi niya hiwalayan yung aral ng Panginoon. Unang-una, ang aral ng Panginoon, moralidad, madisiplina, magalang. Bakit? Tingnan natin na, magalang po. Sa, diyan pa rin sa Epeso Kapitulo sais, versikulo uno hanggang tres, igalang ninyo ang inyong mga ama, o igalang ninyo ang inyong ama at ina. Diba, magalang? Yun po ang ating ituturo sa ating mga anak. Huwag nating imungkahi ang ating galit sa ating mga anak, kundi turuan natin sila sa aral ng Panginoon. Pagka tumanda man sila, ay hindi nila hihiwalayan. Ibig sabihin, yung itinuro mo na igalang ang ama at ina, dala-dala po nila yon hanggang sa kanilang paglaki. Meron silang paggalang po. Madisiplina, hindi masuwayin, hindi bastos. Hindi lang po sa ama at ina. Sa aklat ng ikalawang Pedro, Kapitulo dos, versikulo seventeen, sa lahat ng tao. Kapag maturuan po natin ang ating mga anak sa aral ng Panginoon, magalang sila sa lahat ng tao. Higit sa lahat, may takot po sa Diyos.
Yan po ang kagandahang aral ng ating Panginoon. Bakit sinabi dito sa aklat ng Epeso Kapitulo sais, four, kayong mga ama, huwag niyong ipamungkahi sa galit ang inyong mga anak, kundi inyong turuan sila sa saway at aral ng Panginoon. Sa Kawikaan Kapitulo twenty-two, versikulo sais, pagka sila'y tumanda ay hindi nila hiwalayan. Ibig sabihin, yung naturuan, kung ang bata naturuan mo sa daan na dapat niyang lakaran, halimbawa naturuan mo sa aral ng Panginoon na igalang ang ama at ina, igalang ang lahat ng tao. Pagka siya'y tumanda, hindi niya hiwalayan. Lalaki niyang magalang. Ibig sabihin, lalaking madisiplina, lalaking may takot sa Diyos, lalaking masunurin sa magulang. Yan po ang kagandahang aral dito na makukuha natin sa aral ng Panginoon. Pero sabi ng Diyos diyan, kung pansinin natin, Epeso Kapitulo sais, versikulo four, turuan ninyo sila sa saway at aral ng Panginoon. Alam niyo po, sa Biblia, sa aral ng Panginoon, huwag po niyong ipagkait yung palo sa ating mga anak. Kung babasahin po natin ang Kawikaan Kapitulo twenty-three, versikulo trese, ganito po ang sabi. Huwag mong ipagkait ang saway sa bata, sapagkat kung inyong hampasin siya ng pamalo, siya'y hindi mamamatay. Huwag nating ipagkait na paluin natin ang ating anak. Kasi yan ay isang, yan ay pamaraan para madisiplina po sila, yung mga bata. Alam niyo kasi ang pagpalo sa mga bata ay may magandang resulta po dyan. Kung babasahin po natin ang Kawikaan, Kapitulo twenty-nine, versikulo fifteen, sabi niya, ang pamalo at saway ay nagbibigay karunungan. Ngunit ang batang binabayaan ay humihiya sa kanyang ina. Pangit pala pag ang bata hindi nakaranas ng palo o pamalo sa magulang. Kasi yan ay parang walang pagmamahal or sa Biblia kasi, ang tawag diyan pag hindi dumaan sa palo o pamalo ang, ang mga anak sa magulang, ang tawag ng interpretasyon ng Biblia diyan ay binabayaan. Ashim po yan sa magulang. Sa aral po ng Biblia, ang bata talaga, kinakailangan pag nagkamali, kailangan paluin para, kasi ang pagpalo, Sa bata, kung basahin natin Kawikaan twenty-nine fifteen, pamalo at saway ay nagbibigay karunungan. Ngunit ang batang binabayaan ay humihiwalay, ay humihiya sa kanyang ina. Sa Kawikaan twenty-three thirteen, huwag mong ipagkait ang palo. Hampasin mo sila ng pamalo. Yun po, magandang resulta po nun. Kaya, kaming nung unang panahon na pinapalo kami ng magulang, so madisiplina. Now, tingnan mo yung mga nakadaan sa pamalo ng magulang, madisiplina kaysa sa mga anak na ngayon ng mga anak na hindi dumaan sa palo. Tingnan mo ang resulta. Hindi na nagsisitalima sa magulang, masuwayin.